Sa atong mga kabrigada diha nga magkolehiyo, duna na ba mo'y mga eskwelahan nga gusto ninyo nga enrollan sa school year 2024 to 2025? Karong adlaw lang, giablihan na sa publiko ang 6-story UST building nga nahimutang sa Barangay Ligaya, General Santos City. Kaya matud pang i-accommodate sa maong eskwelahan ang 5,000 ka mga estudyante. Health Sciences, Business and Accountancy, Engineering and Information Technology ang pila lang sa kursong i-offer sa UST.
May the future Thomasians in Gensan become luminaries of wisdom amidst ignorance, faith over disbelief, hope over despair, love over hate and indifference.
Sumala pa kay Dr. Nelia Alibin sa Commission on Higher Education sa Region 12 nga dakong tabang kini sa pagmugna og competitive ug well-equipped na mga professionals sa umaabot. Dakong tabang usab matud pa kini sa ekonomiya sa syudad bisan pa man sa tibuok Rehiyon 12.
We have such high expectations for UST-GenSan. Let us produce a skilled workforce. Your offering of undergraduate courses and programs will equip our students and graduates with the knowledge and skills needed for regional industries. A well-prepared workforce attracts businesses and encourages economic growth in the region.
Dungan sa pag-abli sa publiko ang blessing ug inauguration ang pagtambong ni Mayor Pacquiao.
Ito ay biyaya at handog ng Poong Maykapal para sa ating lahat. Isa itong pagdiriwang ng bagong relasyon, ng bagong pagtutulungan at bagong kaibigan na magiging katuwang sa paglago at pag-unlad ng ating komunidad sa larangan ng edukasyon.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.